Hindi man lang nahalata ng pari na ang tatlong madre ay nagplano para makuha siya. Kaya binigyan nila siya ng tsaang may kakaibang sangkap, at agad na nanlalabo ang kanyang paningin. Nagsuka ng puting bula, at nawalan ng malay, hanggang sa tuluyan siyang mawalan ng malay sa mga madre. Nang makabalik na siya sa kanyang silid sa kumbento, nagsimula ng magpanik ang tatlo para hubaran ang pari. Ang pantalon ay mahirap hubarin, kaya ginamit na lang nila ang gunting. Mabilis ang kilos ng matandang madre, isang bagsakan. Nang maipakita ang matipunong pangangatawan ng lalaki, agad na naningkit ang mga mata ng batang madre, dahil ito'y isang tanawing hindi pa niya naranasan, ang sanggol na si Moises sa mga tambo. Pagkatapos ay sinimulang ayusin ng tatlo ang mga gamit na dala ng pari. Sinisikap nilang maunawaan ang susunod nilang gagawin, sapagkat ang isang taong bigla na lamang mawawala, ay tiyak na mapapansin ng kanyang pamilya sa kontinente. Kaya naman, sa pagkakaisa ng tatlo, napagpasyahang iwan muna si Padre Igor sa monasteryo, tungkol sa kung ano ang susunod na gagawin. Bahala na si Batman. Di nagtagal, umaga na ng sumunod na araw. Nagising ang pari mula sa isang matamis na panaginip, mukhang di karaniwan ang panaginip na iyon. Samantala, tatlong babae ang nasa tabi niya. Kaya naman kailangan niyang itago ang kanyang pagkailang. Parang nawala ang alaala ng lalaki kahapon. Tapos sinungaling pa ang madre, sinabi niyang nadulas siya dahil sa paso, na siyang dahilan ng pagkawala niya ng malay. Kaya nagdududa ang pari. Iabot mo sa akin ang damit ko. Aalis na ako. Kailangan na itong tahiin. Nap unit. Pagkatapos mong hubarin ang damit mo, iihanda namin ang mga damit mo para pag-uwi mo bukas. Hindi ako may sakit. Magpapahinga lang ako saglit sa banyo. O kaya'y sa labas na lang ako. Pagkatapos ay nagbalabal ang lalaki ng kumot, naghahanda na para mag-ihi kinabukasan, habang ang mga madre ay patuloy na nakasunod sa kanya. Ngunit hindi nila akalain, isang taong may mataas na posisyon sa simbahan ay nagtangkang sirain ang kanilang pinaghirapan nilang mga broccoli. Binuksan ang mga gripo. Nakakahiya naman ito. Mula ngayon, mahihirapan na sigurong kainin ang mga gulay na ito. Sa totoo lang, mabait naman ang mga madre sa pari noong una. Maraming masasarap na pagkain ang ibinibigay nila. Sana lang ay mapanatili nila ang lugar na ito, ang monasteryong nakalimutan na ng mundo. Ngunit matigas pa rin ang pari, na determinado na sabihin ang impormasyon na ito, at umaasang isasauli ng kausap ang kanyang telepono, at ang susi ng kanyang sasakyan. Ngunit nananatiling malamig ang mga madre. Ang pagpapakawala sa kanya ay parang pagpapakawala ng tigre, kaya't kailangan nilang gumamit ng panandaliang paraan para mapahinto siya. Ngunit ang ganitong pagwawalang bahala ay nagsimulang magdulot ng pag-aalala sa pari, at nakaranas pa nga ng isang nakakatakot na panaginip ng gabing iyon.
Noon niya lamang napagtanto na hindi pala ganoon kasimple ang mga pangyayari. Nakita niya ang nakahandang tubig, at akmang iinumin na sana niya ito ayon sa kanyang ugali, ngunit bigla siyang tumigil. Baka ang tubig pala ang dahilan ng pagkaantok niya. Parang lahat ay tila kakaiba. At sa labas ng bintana ay mga dose-dose ng metro ang taas ng bangin. Malamang na imposible ang makatakas dito. Lahat ng lahat ay nagpaunawa sa lalaki, na ang pag-iwan sa kanya roon ay plano ng madre. Kaya naman ang pari na nakaalam ng panganib, habang wala ang mga madre, ay nagsimulang maghanap sa mga gamit na dala nito. Pero hindi ko nahanap ang gamit, ngunit may nakita akong kutsilyo sa drawer. Ano ba ang hinahanap mo? Ang mga damit ko, Ate Margarita. Kung kinakailangan, ako na ang mag-aayos niyan. Padre, magtiis lang po kayo. Makukuha mo rin ang mga damit mo. Bukas. Ibalik mo man lang sa akin ang cellphone ko. Ibabalik ko ang cellphone ko. Cellphone. Wala akong maalalang nakakita ng cellphone, Padre Ignatius. Baka kinain na ng isa sa mga tupa. Parang pareho nilang alam ang balak ng isa't isa. Kaya naman, kinuha na ni Sister Margarita ang panghugas para magbantay buong gabi. Natulala si Padre Igor. Paano siya naging parang kordero na handang ihain? At hindi lang iyon ang problema. Nakarinig siya ng umuugong na hangin sa labas. Isang matapang na ideya ang sumagi sa kanyang isipan. Lumalalim na ang gabi. Unti-unting nagsimulang umungol si Madre Margarita. Mukhang mahimbing na ang tulog niya. Ngunit ang pari ay labis na alerto. Simula nang hindi na niya ininom ang inihandang tubig ng kausap niya, nawawala na ang pagkahilo niya. Pagkatapos ay may kinuha siyang kutsilyo mula sa ilalim ng unan. Nakatutok ito sa harapan ni Margarita. Matapos manalangin ni Ato kay Diyos at aminin ang kanyang mga kasalanan, malakas niyang sinaksak ang kumot. Mabuti na lang at hindi nagising ang madre dahil sa ingay. Pagkatapos ng magulo at mabilis na paggupit, nagawa niya ang isang simpleng damit na balahibo ng tupa para sa sarili. At ilang minuto rin siyang nag-abala. Ang mahimbing na natutulog na madre ay hindi man lang nagising. Ang himbing nga ng tulog niya. Pagkatapos, nang handa na si Padre Igor, bago umalis ay hindi niya nakalimutang kunin ang panghugas. Opisyal na niyang sinimulan ang kanyang pagtakas. Pero hindi niya naman talaga kilala ang lugar na ito. Muntik na siyang masagasaan ng tupa. Mabuti na lang at lalaki ang tupa, at hindi nito pinansin ang bata, pero umalis na siya para hanapin si Kara. Oh, si Padre Igor ay nagmamadaling tumakbo, matapos dumaan sa isang libingan ng mga taong walang pangalan. Sa wakas ay nahaharap siya sa masukal na mga tinik, ngunit napakahirap talagang makalusot doon. At ang kanyang panghugas ng ihi ay naging kapaki-pakinabang. Sa kabilang banda, tatlong madre ang hindi nagmamadaling naghahanap sa paligid. Alam nila sa kanilang mga puso, napakahirap makaalis dito ng isang estranghero, parang umakyat sa langit. Kaya naman, magsisimula na ang habulan.
Dugo. Tinik. Kara. KKKKKK. Lahat ng magagandang pangarap ay biglang naglaho. Talagang malalagot na si Pari Igor. May trabaho na rin si Sister Margarita. Magaling siyang magpatay ng baboy at tupa. Pero bilang mga madre, hindi nila papatayin ang pari, linisin ang katawan at sugat, tanggalin din ang mga balahibo. Kalmado lang ang matandang madre. Kanya naman kasi ang lahat ng lana sa monasteryo. Tapos ay tahiin ang sugat. Tahiin ang sugat na ginawa ng pari, at panghuli, ahitin ang buhok, para maging isang bilanggo na talaga ang lalaki, para hindi na makatakas. Kinaumagahan, ang tatlong madre ay nagdasal na parang dati, pero si Ife, ang nangunguna, ay hindi pa rin mapakali. Kinuha niya ang susi ng sasakyan ng pari, magpapunta siya sa labas para maayos ang sasakyan, para maputol ang takas ng pari, imposible nang makatakas. Pero matagal na ring hindi nakakaalis ang tatlo sa monasteryo. Lalabag ba sila sa kanilang panata? Hindi ko kayang labagin ang aking panata. Hindi kita pipilitin, mga kapatid ko. Sasama ako sa iyo. At sa huli, nagkasundo ang tatlo. Napagpasyahan nilang hanapin ang sasakyan, ang 4x4 na pinapaandar ng pari. Hindi ito isang maliit na isla na napapaligiran ng karagatan, kundi nasa isang liblib na baybayin, sa gilid ng bangin. Halos wala silang koneksyon sa labas ng mundo. At ito rin ay nagpapahiwatig ng espiritualidad at pananampalataya ng mga madre, na lubos na nahiwalay sa modernong sibilisasyon. Nang una, nagmamaneho ang pari, pero ang huling bahagi ng biyahe, hindi maabot ng diretso ang monasteryo, kaya't naglakad na lang sila. Agad din silang nakarating sa isang malawak na dalampasigan ang tatlo, lalo na ang batang madreng si Kara. Halatang excited na excited, dahil hindi pa siya nakakarating sa ganito kalayong lugar. Lalo na't hindi nila naranasan ang kakaibang ganda ng kalikasan. Kahit ang tatlo'y hindi pa nakakakita ng tunay na anyo ng isang modernong sasakyan. Nakatayo sa tabi ng sasakyan, si Kara ay puno ng pag-usisa, inaayos ang buhok sa harap ng salamin. Walang panahon para sa pagpapakitang tao, Sister Kara. Dapat nating mahanap ang butas ng susi.
Umatras, umatras kayo. Ikalawang pagtatangka ng matandang madre, matagumpay na nabuksan ang pinto ng sasakyan. Ngunit mas mainitan ang ulo ni Margarita. Pagkatapos ay nilinisan nila ang laman nito. Tapos inalis ang gear, binuhat ang handbrake, at sabay-sabay na tinulak ng tatlo ang sasakyan, hanggang sa gumulong pababa ng bangin. Tuluyan nang nawala sa paningin ng tatlo. Kasabay noon, biglang nagkulog-kulog ang langit, kasunod noon ay ang pag-ulan. Ngayong tapos na ang lahat ng dapat gawin, panahon na para bumalik sa monasteryo. Samantala, ang pari naman ay nagising dahil sa biglaang pagkulog. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay gapos na gapos ng tanikala. Ano kaya ang mangyayari pa? Abangan si Tao sa susunod na kabanata.